Guys, <clears throat> dito na tayo sa Isabela. Umalis tayo ng Tarlac ng 5 ng hapon. 8 hours ang biyahe natin guys. Mas mabilis kaysa dun sa papunta tayo. Nung papunta tayo inaabot tayo ng 10 oras kasi matraffic nun. Kaya tayo. Salamat sa Diyos at nakarating tayo ng ligtas at payapa sa biyahe. Maulan din ang biyahe natin. Okay lang, nakarating naman tayo na maayos. Ayan, yan, load lang natin para dire-diretso na yung pahinga natin bukas. Ay mamaya, pagka uwi ng bahay, magpahinga kahit medyo late na tayo magising bukas, okay lang. Pagod din, haba ng biyahe. Solo-solo. Kalaban si Chariot, maximum niya na takbo, 53. Kaya ganun nakabagal ang takbo natin. Medyo loaded eh. Puno siya ng ano eh, puno ng karga to, nasa 70 plus na bundle na hanger to, tsaka may mga nakakarton pa. Kaya buti nga hindi lumakas yung ulan. At inabutan na, kung inabutan <laughs> ng malakas na ulan, sigurado magtutulda tayo. Pero okay naman, ano naman. Hindi naman umulan na malakas. Ambon-ambon lang. Ayan, salamat ng marami sa inyo guys sa patuloy na pagsuporta nyo sa aking channel. Sa mga subscriber ko, silent viewers, shout out sa inyo lahat. Good morning again.